Abay, grabe nga itong ginawang depensa ng Minnesota Timberwolves para nga talunin ang Nuggets sa Game seven at pauwiin na. But mga idol, actually sa first half ay hindi nga ganun kagandahan ang depensa netong Minnesota Timberwolves. Pero pagpasok ng second half, abay dito na nga natikman ng reigning N B A champs ang napakatinding depensa netong ang Minnesota Timberwolves. And actually sinabi nga ng kanilang head coach na kanilang sinimplify nga lang daw ang kanilang defensive strategy. At dahil daw kasi sa first half ay masyado nga daw nila itong ginagawang komplikado. At nagresulta nga ng maganda nang dahil ito na nga ang nangyari sa second half. Basically, sinutdown nila ang Nuggets offense. Panoorin natin ito. Well, sa unang play nga ay ang two-man game ni Jamal pati na rin ni Jokic. And actually, magandang depensa na agad ang pinakita ng Wolves dito. Makita nyo nga na parang sinaraduhan nga ng pinto ng tatlong Wolves player itong si Jamal Murray pagka-drive niya in the paint. Pero nang i-rerun ng Nuggets yan ay nag-cut na lang itong si Jamal Murray. And actually, naiwan nga neto ni Murray si Edwards. Pero nandyan nga ang Defensive Player of the Year na si Gobert para supalpalin siya. At yan nga ay nagresulta sa easy layup neto ni Edwards. And then dito nga sa post-up ni Nikola Jokic ay ang strategy naman ng Minnesota Timberwolves ay hindi nga nila talaga ifo-fully double team itong si Jokic. Parang iilangin nga lang nila mga idol, parang atras abante nga rin dito si Mike Conley at dyan nga ay talagang nailang nga itong si Jokic. Nabigyan tuloy ng pagkakataon na si Karl Anthony Towns ay sumundot at na-steal niya yan. Nagresulta na naman sa another fast break for the Wolves, dunk nga ni Anthony Edwards. And once again, Karl Anthony Towns making defensive plays. Makita nga natin ang kanyang pagsundot kay Reggie Jackson sa pick and roll nila ni Jokic. At yan ay nagresulta ng pag-atras ni Reggie Jackson na walang kanyang momentum driving into the paint. Kaya naman mga idol, hindi niya na rin ang alam ang kanyang gagawin na ibato niya na lang tuloy. At hindi nga handa si Jokic dyan. Another turnover para nga dito sa Denver Nuggets. And then great one-on-one defense naman dito ni Anthony Edwards. Nasundutan niya nga si Jamal Murray. Nagresulta na naman another easy dunk. And then ang Defensive Player of the Year, abay sinubukan siya ni Aaron Gordon. Pero panalo dyan ang Defensive Player of the Year, great defense. And then matapos niyan, ay ito namang mahabang si Jaden McDaniels ang kumuha ng bola mula kay Gordon. And then ang sixth man of the year na si Naz Reid, abay nilamon nga lang dito itong si Nikola Jokic. Actually, tatlong sumabay sa kanya, supalpal si Jokic dyan. And then sa next possession naman, maganda ng initial defense ng Wolves dito nga sa drive ni Jamal Murray at ang ibigay niya nga ito kay Jokic deep in the post. Abay si Naz Reid once again, magandang depensa ang kanyang ginawa, sinupalpal pa nga ang three-time M V P dito. And then sa isa pang turnover netong Nuggets, abay lazy dribbling ni Jamal Murray. Kaya naman bigla siyang ginulat ni Mike Conley ng double team nila ni Edwards. At ito mga idol, nagresulta nga sa basically ang start ng ending ng Denver Nuggets. Three-pointer ni Edwards, naging sampu ng kanilang kalamangan. At ito na nga ang umpisa ng pagkatalo ng Denver. So yan nga ang Timberwolves defense na nagpataob dito nga sa reigning N B A champions. Ano bang masasabi nyo dito mga idol? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.